Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta muli si Kuya Jomar at si Kalingap Rab sa bahay nila Ate Carla upang tignan kung ano ang mga nagiging update dito. Grabe at bukod sa ito na nga ang pinakamalaking pabahay ng buong Kalingap kay Ate Carla, ay ito din daw talaga ang pinakamaganda na bahay. Kaya naman sobrang grateful at sobrang thankful si Ate Carla sa mga sumusuporta sa kanya.
Pesos po. Ayan, seventy K na po agad ito. Ayan. Kasi ito pong pinto natin is five K each. Yung mas malaki, di ko alam kung magkano yung malaki. Medyo mas mahal yung malaki. Ayan. Kahoy po yan din. Binili na rin po natin dito. So, may mga doorknob pa po tayong binili, adhesive. So, yun. At dadalhin na po namin ito doon sa kina Carla. <clears throat> At yung pabahay naman po natin na yan ay hindi po natin yan tinitipid. Lahat po yan ay para sa kanila. Kung magkano yung kinita natin sa pag-vlog, yun din po yung ibabalik natin. Also, salamat po sa Team Trulala, Team Koos, and Team K R O R. Thank you so much po sa support nyo. Ayan. Boss, salamat ha.
Yes sir, yes sir, okay.
Ayan. Sila sir, nag-assist sa atin. Sa City Hardware. Ayan, si Kuya. Ayan po si Jomar. <laughs> Si Jomar, natutulala kanina to to. Jobs! Nagano ka dyan? Ayan po yung ano, stainless na sink. Grabe. Ganda. Ayan. Ang ganda ng mga gamit. Magamit nyo ni Carla.
Ayun. Sige kuya, pas may kalawang na.
<laughs>
Ah, wala po, wala po.
Wow! Ayan, ayos. Excited ka na ba, Joms? Sa magiging bahay nyo?
Oo, bro. Ay.
Dapat pala may parking dun, no? Para kay Coffee.
Ay, da- dapat talaga, bro.
Ay, okay.
Kaya, padagdagan mo yun.
Sanod, sa sunod na yun. Hindi na kaya ng budget ko.
Ha? Hindi na kaya ng budget mo?
<laughs> Po. So, oo nga pala mga kalingap at mga sponsor ni Carla, yung pala nagpadala ng oven or ibang sponsors, kailangan na po palang malaman yung sukat noon kasi request din ni Supermac. Kasi, di ba, malagyan ng space dun sa lababo.
Bro. So yun, sa mga nag-sponsor po ng gamit, pwede naman na po rin pong eh, padala.
Ipadala.
Oo.
Kasi kahit yung aircon para mas yung ano.
Yung aircon para makabit na rin ng mga karpentero natin.
Opo.
So salamat po sa mga nagpadala, no, sa Jomcar eighteen.
Jomcar eighteen po.
Yan, thank you po sa inyo.
Thank you po.
Alright, tara. Ayun na po, ikakabit na, uh, dadalhin na po natin sa van. Ito po yung ano namin, service. Yan pong van saka itong uh, pick up. Sige na, boss.
Sobrang hands-on nga si Kalingap Rab sa pag-handle ng mga materyales na gagamitin sa bahay nila Ate Carla. Onting-onti na lang kasi talagang gawa na ito. Bumili na nga si Kalingap Rab ng mga tiles, lababo, mga inodoro at iba pa na kailangan sa bahay nila Ate Carla. Grabe at gustong-gusto na din talaga nila itong matapos dahil napakaganda ng magiging resulta ng bahay na ito.
Po sa mga nagpadala, no, sa Jomcar eighteen.
Jomcar eighteen po.
Yan, thank you po sa inyo.
Thank you po.
Alright, tara. Ayun na po, ikakabit na, uh, dadalhin na po natin sa van. Ito po yung ano namin, service. Yan pong van saka itong uh, pick up. Sige na, boss. Di mabuksan?
Ano ba alam ko?
Kanyang pinapalitan ng ngiti, ganyan siya tunay na magpahalaga. Kakaiba, makita mo lang masaya lahat ng iyong mga natulungan. Ibang-iba ka, kaya naman pinagpapala ka lagi ng lubos-lubusan, nakakamangha. Kaya sana naman ay marami ka pang tao na matulungan na papawi ang mga hikbi, napapalitan ng iyak sa tuwa. Dala-dala nila sa pag-uwi, sorpresa na galing sa'yo na dala. Di mo alam kung ano ang dinulot mo sa kanilang dahilan sumaya na may tao pala na handang sumagip kapag nahihirapan ay nandiyan ka. Pinapagaan mo ang mga dalahin, bigat na palaging pasan-pasan pa sa hirap ng buhay at ng pamumuhay. Kay walang sawa nag-aabala upang lingapin, hanapin at bigyan ng atensyon ng kanilang hinaing na hindi mawala. Pero binibigyan mo sila ng pag-asa na makawala kahit panandali ang ginhawa. Di ka nagsasawa na laging tulungan sila, di mo sila pinabayaan. Patuloy ka lamang sa mga pagkawang gawa. Lagi kaming nakasubaybay sa'yo sa lahat ng iyong mabubuting gawa. Salamat na napakarami sa'yo at mabait-bait ka lagi na
Yan, tiles pa lang po. Puno na po yung likod. Grabe. Adhesive po, lagyan yung adhesive po.
Isa kang inspirasyon sa aming lahat na iyong natulungan. Nawa'y bigyan ka pa ng sapat na lakas upang mapagtagumpayan ang mga mabuting mga gawain na iyong
Walang hanggang pagpapasalamat ang inaalay namin sa'yo.
Ano to?
Kung ano man ang iyong narating ay nararapat lamang sa'yo. Buti na lang pinagpatuloy mo ang misyon ng iyong ama. Mga may kapansanan, depresyon, hirap sa buhay ang iyong mga napanig.
In-interview rin ni Kalingap Rab ang mama at papa ni Ate Carla. Talagang tuwang-tuwa rin ang mama ni Ate Carla dahil magkakaroon na rin sila ng bahay. Si Ate Carla din ay walang sawang nagpapasalamat sa kanyang mga supporters, lalong-lalo na sa buong Kalingap dahil sila ang nagtupad ng pangarap ni Ate Carla at ng kanyang pamilya.
Uh, alas singko na po, medyo madilim na. At ito mga kalingap, papakita namin sa iyo ang update sa bahay nila Carla. At sobrang ganda po at napapawaw po talaga kayo. So ayan. Tadan! Sobrang lawak. Ay bro, patulong kami. Ay, dito si Carla. Tulong na tayo din sa mga ano. Ay, Carla. Ayan. Ah, uh, Nay! Gandang hapon po, Nay. Ay, grabe. So, ito, pakita mo muna yung bahay. Yan. Bubuti mo dito kami ka. Grabe, laki ano pre. Wow! So, ito na ang pinakamalaking bahay. Ang laki ng bahay ni Carla. Good job si Carla, oh. Ay, grabe. Oh. Laki ng bahay. Pero mga kalingap, tingnan niyo po. Ganda. May kisame po yung labas. So, tara, pasok tayo mga kalingap. Wow!
Bro, ang laki.
Grabe. Ang laki. Ito, kwarto. Another kwarto. Kwarto dito. Ah, ganda. Tapos, mga kalingap. Ganda pala yun, so, ayan, medyo madilim na po. And, at dito, C R. Grabe, panalo to. Yan. Ito yung kitchen. Tapos, dito siguro yung uh, oven, sinasabi, no? Tapos ref, di ko alam, bahala na po. Sila susumak yan. So, yan. Ang ganda. Grabe.
Ang laki.
<laughs> Laki ng magiging bahay niya ni Carla.
Ay, kaya nga.
<laughs>
Ang laki talaga bro. Ang iwas na iwas.
Hmm. Ayan po, ah, inaakot na po yung tiles. Ay, si Ato. Andito si Ato.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!